Ayun pa.
Oo, lahat ng tigas.
Lahat na ng matigas ay kukunin na po namin, papadala sa aming mayor. Dito tutumba yan.
Hindi, eh, tinitingnan ko. Ang sagabal ay tanggalin.
Anong ya, kasayang yun ah.
Sagabal. Tinatanggal.
<laughs> Hindi, tanggalin mo na rin si ano.
Kaya nga tinanggal si Jojo sa sagabal.
Tanggalin mo na rin si <laughs> Ah, tinanggal? Hindi naman tinanggal, eh, kusang hindi pumasok eh, di ba?
Eh, sabi niya nga eh. Ewan ko sino kausap niya. Tinanggal na daw.
Tinanggal ha? Sino siya para magtanggal?
Sino siya? Ang galing niyang joke. Ay, puta.
Oh!
Ka dyan.
Aba, aba!
Tumatalisik, aba.
Ayusin mo. Titignan mo kasi bago mo ihampas.
Sabi ko. Talaga. Oh, wala talaga.
Dapat minilagyan po na natin ng plastic yan.
Bababa ulit tayo.
Wag na. Wala naman tayong dalang plastic.
Hindi, maraming plastic din sa inyo.
Kaya nga, eh, hindi. Yung plastic na ano ba, yung natutunaw. Para isiksik dyan. Tapos wala naman tayo. Ayun.